Good morning, good morning guys. Mag-o-open na tayo ng ating tindahan. Ayan. Mag alas 5 na siya. So yan, Merry Christmas na Christmas na Christmas ng ating extension guys. Yan, ang ating ano dito, umagang umaga. Check natin yung ating mga stock. Wala na yung ating ice cream dito. So yan, ganito yung ating store guys. So medyo magulo-gulo pa muna. <laughs> Talagang magulong-magulo muna. Yan, magbubukas na tayo ng ating store. Ayan, araw-araw tayong ganito guys. Ayan. Nabuksan ko na yung roll up kanina. Ayan, good morning. Good morning, check natin yung ating chiller. Ganito tuwing umaga, i-check natin yung ating chiller. So, ayan, punong-puno. Kunting ulan tayong ano dito ng sito. Ang ating sito. Ayan. Super so good. Punong-puno naman. So, ayan.
Yung kanan?
Ang tanong nila guys, minsan ay nagmo-moist daw itong Fujidenzo. Pero ganyan talaga kapag umagang umaga ay talagang nagmo-moist yan. Punasan nyo na lang yan. So, kalat-kalat muna yung ating mga <laughs> delivery dito. Ang ating lemon square ay hindi pa natin siya na i-display guys. So, ayan. Super galat-kalat muna ma. Ayan. Ang ating umagang-umagang kay ganda. Super sugod naman dito sa ating yung ating ang tawag dito, sigarilyo ay mabentang mabenta to ngayong taglamig. So yan, mayroon tayo pa dito Mighty, mga gin bilog. Mabenta mabenta yan ngayon, mga gin bilog. So yan muna ang ating latest latest update dito. Maya maya ay magbebenta tayo, magdi-display tayo dito yung ating Chuckie. Ang Chuckie at Dutch Mill. O, wala na yung Dutch Mill guys. O, konti na lang yung Dutch Mill. So yun yung ating i-refilan mamaya. So yun muna ang ating latest latest update guys. Yung ating rekado. So mayroon pa naman tayo. Ganito lang yung ating store guys. Maliit lang siya. Tapos ano, kapag tanghaling tapat ay mabenta-mabenta naman yung ating store. Ating chichirya dito. Yan, mga chichirya. Yung mga dito sa may divider dito ay mga sabon-sabon. So may mga candy-candy tayo dito. Kaninong singsing to?
Yan, sing-sing pa yan. So, ayan lang muna guys. Sa tiyaga-tiyaga lang muna tayo sa ating pagbebenta ng ating mga pambata. Yan. Papainit muna tayo ng ating motor. Yan kasi ang ating daily routine guys. Mag-ano na tayo. Going to work na tayo guys. So, ang ating mga bote. Ay, check natin. Baka kulang-kulang na naman. Ayan. Umagang-umagang kay ganda. Tulog pa yung ating mga kapitbahay. Ready na to. Biyahe na ulit yung jeep, kuya. Yan, good morning. <laughs> Good morning. Ano, wala pang tinapay? Wala pang tinapay? Hindi pa dumarating? Yan ang ating store sa umagang umaga. Malamig na malamig na dito sa amin guys kasi alam mo na talagang yung panahon ay napakalakas ng hangin. Makikita niyo yung windmill ay umiikot, ikot, ikot dyan dahil napakalakas ang hangin. Mahangin po dito sa aming lugar. Kaya ayan muna guys yung ating konting-konting updated dito sa ating umagang umaga. Mabenta yung mga coffee ngayon. So yeah.